Yeah. Yeah. Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel, K D thirty-five Vlog. And uh, for today's video ay itutuloy natin yung uh, itutuloy natin yung part two ng ating uh, huling video na nag-P S tayo. So, ang ginawa natin nung uh, unang uh, video natin ay nag-P S tayo hanggang sa nag-sample tayo. Pero hindi pa yun nalinis na husto. So, ang gagawin natin ay ililinis natin mabuti to para matanggal yung uh, uh, mga nakahalong pyrites o kaya black sand. So, tara at samahan nyo ako hanggang sa pagluto ito. Ayan, tignan natin kung meron tayong malulutong uh, uh, ginto nito. At uh, medyo mahal na ngayon yung ano, mahal na ngayon yung basing. Ang basing daw ngayon is nasa four one, four two. Ayan, so okay, so ang gagawin natin ay pipinuin muna natin bago natin ilinis na husto. Gamit ito. Itong ginagamit ko ay bakal siya. Ayan, bakal ito. Pero yung latagan natin is bato siya. Ito. Ito yung bato na latagan natin. So, pinuin lang natin ng mabuti para madali natin maihiwalay yung ginto.
Yeah. Yeah.
Mm.
Na.
Mm.
Bilisan mo. Okay, sige, sige. Yan. Yan. Ano, ang gagayong doon tayo. Hmm, balik mo sa dati yung soup. Nice. Ang laki. Alam sa kon. Alam sa ano. Ang laki ano. <laughs> Pero hindi ito yung lulutuin natin. Ayan, pinasabay lang sa atin ito na lutuin. Ayan. Ayan, hindi sa atin to. Ayan, pinasabay lang sa atin na lutuin. Ayan. Para kay ano to. Sa pinsan natin. Ito yung ating uh, lulutuin. Ayun, ito yun. Ayan, pinasabay lang natin yun. Ay, pinasabay lang sa atin yun. Kung sana ito yung yung atin, ito yung atin, di. Jackpot. <laughs> Ayan. Ito yung atin, yung ating lulutuin. Ayan, videoin mo. May cameraman na ako eh. Tapos lagyan natin ng uh, konting borax. Kagandahan nito, uh, mainit na siya. So hindi na natin kailangan painitin pa. Pero pag mag-umpisa pa rin tayo magluto, kailangan mahinang apoy muna. Lalo't uh, pinong-pino yung ating ginto na lulutuin. Ayan, so ganito lang siya kahina yung apoy na gagamitin natin kasi nga pino yung ginto na lulutuin natin. Ngayon, lagi kong sinasabi na pag magluto kayo, uh, huwag na huwag kayo mag-umpisa sa malakas na apoy kasi pag pino yung lulutuin nyo, may tendency na ibubuga yung ginto na yung lulutuin. Kaya, kaya meron yung lutuan na nagkalat sa nagkalat dito yung niluluto yung ginto kasi malakas yung apoy na gamit nyo. So dito ay kailangan magtiis muna ng paunti-unti hanggang sa mapansin yung natutunaw yung ginto, sa kanyo dadagdagan yung uh, apoy na ginagamit nyo. Yan. Sa paglagay naman ng uh, borax, paunti-unti lang yan. Lalo't maliit yung ating lulutuin, hindi marami yung uh, borax na ating gagamitin. Maila? Isang mo kaday. Clear? Ayan, so paunti-unti ay natutunaw na siya. So dagdagan natin yung lakas ng apoy. Yan. Maila?
Oh, nagbo-blurred.
Ayun, nanginginig yung cameraman ko eh. Hanggang sinakay Manila, doon siya, sa bali mabibidyo. Ay siya, siya, siya. Ah, do. Lagyan natin ng konting borax. Yan. Yan, nilakasan ko yung apoy kasi mukhang nagmetal naman siya. Ayan oh. Nagmetal na siya.
Zoom mo ka na eh. Zoom.
Hindi.
Clear?
Ako nga makita.
Ano makita? I-post mo tapos hanap ka sa ibang. I-zoom mo para malinaw. Okay?
Wen.
Medyo matagal to ah. Mas mabilis pa yung malaki na natunaw. Yan. Ma- Maila?
Wen.
Clear?
Wen.
Kaman din video ko niyan?
Wen.
Yan. Parang mas matagal dito. Mas matagal itong maliit kaysa yung malaki ah. Tagalan ako dito ah. Kaya ipapakita ko sa inyo mamaya na walang tumalsik dito sa lutuan. Kasi nga yung klase ng ating pagluluto, mag-umpisa tayo sa mahinang apoy. Ayan, pakuluin lang natin mabuti, saka natin ihinto. Pagka napansin natin tumigas yung niluluto natin ginto, saka natin ihinto. Umiikot pa kasi siya eh. O, kung napapansin niyo, umiikot pa siya oh. Yun. Pwede na siguro yan. Tutok mo. Para clear na clear. Ayan. You know. Ayan. Ito nga tayo. Blurred. Blurred. Hindi pa na blurred. Ayan. Tara dun sa maliwanag. <clears throat> Yun oh. Ito yung ginto natin, maliit. Ito naman yung pinasabay sa atin na pinaluto. Ang ganda oh. Parang twenty-four K. Lalo pagka siguro ito mai pagka padaanin natin kahit sa asido, eh, nitric acid. Gaganda pa lalo ito. Ayan, i-refine. Ito yung ating niluto. Okay, ayos. Hindi na masama.
At uh, tara, timbangin natin. Magtitimbang na tayo. Alright, ayan, we're back dito sa ating legendary na timbangan. <laughs> Ayan, ito, tinimbang ko na kanina is uh, ten point six, ten point six to ten point seven grams. Yan. Pero hindi atin yan. Ito yung atin. Ito yung atin titimbangin. Kasi ito naman yung blinag ko. So ito yung ipapakita natin. Subukan natin itong dalawang lapu-lapu. Ayan, katumbas nito is one grams. Ang katumbas kasi ng isang lapu-lapu ay uh, five hundred milligrams, half grams. So dalawa yung ilalagay natin, bali one grams. Ayan, pasensya na sa mga naboboring sa aking timbangan ha. Ayan, gusto ko lang i ano kasi ito, i i-pre anong tawag, i-preserve. Kasi malay mo pagdating ng panahon eh magmamahal itong timbangan ko. Ayan, kulang pa, lagyan natin ng isa pa. Naku po. Hindi inabot ng isa't kalahati. Lagyan natin ng isang palito dito. Ang isa, katumbas nito is one milligram. Yung palito. Isang palito pa sa ginto. Ayun. At dahil one and a half, i-minus natin yung two milligram is one point three. Ayan, so may timbang siyang one point three grams. Ayun. Halos wala naman pagkaiba. Sana all. Sana all ito. Ngayon, itotal natin yung bayad ng dalawang to. Tigi isa. Okay, so, uh, itotal natin. Uh, ang basing daw ngayon is nasa four one to four two eh. So, subukan natin itotal sa kahit sabihin natin four, ay three eight. three eight yung kanyang per grams. Uh, three eight times uh, yung malaki, tingnan natin yung malaki, ten point six. Ay, wow. Wow, man, tignan nyo yun. May balato akong five K. Baka naman. <laughs> May balato tayong five K dyan. Baka naman. Pambili ng cellphone. forty thousand two hundred eighty, oh. Equals. Shush. Ayun yung atin, one point three times uh, one point three times uh, three eight.
four thousand nine hundred forty. Ayan, hindi na masama. four thousand nine hundred forty. Ayan, so tansya ko lang yan kung uh, siguro minimum or uh, higher pa siguro yung uh, uh, price niyan. Hindi natin alam kasi ang presyo kasi ng ginto ay paiba-iba. Ayan, so hindi natin alam kung bumaba siya o bumaba siya o tumaas. So paiba-iba siya. Yan. Alright, ayan. So yun, uh, sa mga nagtatanong pala sa mga bumibili ng gustong bumili ng nitric acid sa akin, uh, ubos na po yung ating nitric acid, wala na pong stock. So baka sa susunod pang buwan darating yung ating stock. Ang meron lang na, ang meron lang sa atin is uh, mercury at saka borax, lutuan. Ayan, yung ano lang talaga, yung nitric acid yung uh, wala pa sa atin. Ayan, so yun, maraming salamat at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ayan, pa-subscribe ka na dyan at uh, para mas updated ka sa mga video na aking in-upload. Meron yung uh, notification bell icon dyan, i-click mo lang yung notification bell icon dyan. Okay, hanggang sa susunod at kita-kits sa ating susunod na video.